Sadya pong may mga bahaing lugar sa Metro Manila, gaya na lamang po ng Talayan sa Quezon City. Sa kabila po ng kasanayan ay parati pong kinakabahan ng mga residente, lalo pat bumubuhos ang malakas na ulan. Narito po ang aking report. Konting ulan lang daw, agad bumaba sa mga kalsadang malapit sa Talayan Creek. Sa Amoranto Avenue, may namangka pa kanina sa abot baywang na baha. Parang ilog din ang Calamba Street. Ditong bahay na binabantayan ni Aling Chari. Umabot daw sa paanan ng hagdan ang baha kanina. Pero baliwala raw kumpara sa dinanas nila nung bagyong Ondoy, buong first floor lubog. Umakyat sila noon sa bubong para makaligtas.
Naranasan namin nung Ondoy. Kaya ngayon, pag kunting ulan na lang, parang siyempre, na ano na ako, parang natatatranta na ako.
Wala raw silang naisalba kaya mula noon, pirming nakabantay si Aling Chari kapag tumataas ang tubig. Si Joshua naman, 8 years old pa lang daw nang maranasan ng delubyo ng Ondoy. Lumikas sila ng kanyang pamilya sa mataas na gusali nang bahain ang kanilang bahay. Kaya para makasiguro, binilan siya ng life vest.
Matakot yung nanay ko yung eh, sabi ni mama ko. Ma, hindi daw ako manunod.
Mabilis namang humupa ang baha sa kanilang lugar. Tanghali kanina, naglilinis na sila ng naiwang kalat ng umapaw na creek.